Tutulungan mo ba akong dalhin ang mga gamit hanggang sa kwarto ko? Walang libre, alam mo kung ano. Aabutin ako bilang nobelistang si Ted. Payapang naglalakad si Twinson sa paligid ng campus ng Eastern College, isinalaysay niya ang kasaysayan nito sa kung paano siya natapos sa pagtatrabaho. May isang matagumpay na nobela sa ilalim ng kanyang sinturon, at binalak niyang maghanap buhay bilang isang propesor. Pagkatapos ay bumalik siya sa landas para sa kanyang pangalawang nobela. Bilang isang propesor, dapat ay isang panandaliang gig ito, ngunit isang dekada na ang nakalipas mula nang gawin niya iyon. Ngayon, may grupo na siya ng mga mag-aaral. Hindi siya partikular na namuhunan sa kalahating puso sa paghimok sa kanila na talakayin ang kwento. Nabasa nila ang tungkol sa isang lalaking payat na payat ang kanyang mga manok habang hinahampas ang kanilang mga kritisismo sa kanya. Nang magsimula si Ted, maganda ang kanyang intensyon na gawing mahal siya ng kanyang buong klase. Ngayon, gusto lang niyang malampasan ang oras na walang major psychic breakdown. Pagkatapos pumunta ng kanyang mga estudyante tungkol sa kung paano dapat ang lalaki ay isinulat bilang isang taong maninira ng manok, bago pa man mangyari, isang magandang estudyante na nagngangalang Angela Argo ang kontra sa kanila. Sinabi niya na ang kanilang mga mungkahi ay hanggal dahil ang buong punto ng kwento ay maaaring kahit sino ay maaaring gumawa ng isang bagay tulad nito. Nagdadagdag siya na ang mga lalaki ay palaging nakakagulat sa kanilang sarili, gumagawa ng kalokohan na hindi nila naisip na ginagawa nila. Ang atensyon ni Ted ay nakuha at naiintriga siya sa sagot niya. Inaprubahan niya ito. Nang i-dismiss ang klase, tinanong ni Ted kung kaninong kwento ang susunod. Si Angela ay itinaas ang kanyang kamay, humihingi ng tulong sa kanya upang tapusin ang kanyang kwento. Pumunta si Ted sa nurse's office kung saan ang asawa niyang si Sherry ay nagtatrabaho bilang isang nurse at sinubukan niyang basain ang kanyang hotdog. Ngunit siya ay tumanggi dahil may pasyente doon. Ang mag-asawa ay pagkatapos ay dumalo sa isang grupong pagtitipon na pinamumunuan ni Dr. Benham. Tinatalakay niya ang patakaran ng Houston College sa sexual na panliligalig. Nanunuya si Ted na nahuli ang atensyon ng isang tao na agad na pinatahimik siya. Sa susunod, binigyan siya ng babala ni Ted na makipagkita kay Angela sa kanyang opisina. Nalaman niya na ang isa sa kanyang mga paboritong libro ay Phoenix, na siya niyang isinulat. Ipinaliwanag niya na nakatulong ito sa kanya na makayanan ang pagkamatay ng kanyang ama. Pagkatapos pinatay niya ang kanyang sarili at kahit na iniisip niya ito, inihaambing niya ang kanyang aklat sa iba pang dakilang mga gawa ng panitikan. Natuwa si Ted habang nakikinig sa kanyang mga salita at nagyayabang siya na ang kanyang pangalawang nobela ay nasa mga gawa. Labis sa kanyang pananabik, nang tanungin siya, inamin niyang ang Phoenix ay batay sa pagkamatay ng kanyang ama. Kaya, nang naging awkward ang usapan, sinabi ni Angela sa kanya tungkol sa nobelang ginagawa niya. Hiniling niya kay Ted na suriin ang isang kabanata at iabot sa kanya ang draft. Nang tinanggap ito ni Ted, umalis si Angela sa kwarto, tuwang-tuwa na malaman na isang may akda siyang idolizes will reveal her work.
Si Ted ay nagpupumilit na isulat ang kanyang nobela at hindi niya pinapansin ang kanyang editor na huling nakausap 3 buwan na ang nakalipas. Sa halip, nababasa niya si Angela's draft at ang kanyang trabaho ay natigil sa kanyang ulo. Kahit na pagkatapos niya magmaneho pa uwi upang uminom ng champagne kasama ang kanyang asawa, na hindi na kailangang sabihin na siya ay baluktot at halos nalulunod sa kanya. Pagsapit ng umaga, dumarating siya sa campus upang umakma sa kanyang trabaho. Habang nag-uusap sila, isang propesor na nagngangalang M. Mona ay pinuputol sila. Sa huli, umalis na siya dahil break, pinapayuhan si Angela na ipagpatuloy ang kanyang trabaho. Isang tuwang-tuwang Angela ang nag-alok sa kanya ng isa pang kabanata na babasahin. Habang binabasa ang kanyang draft sa isang MRA tent, huminto siya nang lumapit si M. Sila ay nagtanghalian at si M ay naiintriga sa ginagawa ni Angela. Medyo nagulat siya sa narinig niya, si Angela na gumagawa ng trabaho ni Stella. Nang siya ay nagsulat ng mga tula ni Angeles noon, sila ay pababa sa kanan. Ang ilan sa kanyang mga sinulat ay nag-donate pa sa library at naging katalog sa kabila ng kanilang nakakagulat na malaswang nilalaman. Pagkatapos ng tanghalian, binisita ni Ted ang library at hiniram ang gawa ni Angela. Tinawagan niya si Angela 911 at pagkatapos ay pumapasok sa isang sosyal na pagtitipon kasama ang kanyang asawa. Pinapayuhan siya ni Cher na manatiling magalang habang ang sarcasm ay nagpapakita sa pamamagitan ng paminsan-minsan. Nagkita sila ni Dr. Benham, ang kanyang asawa, at ibang mga kakilala na naiintriga sa akdang pampanitikan ni Ted. Casual na sinabi ni Ted sa kanila na ang kanyang trabaho ay may posibilidad na makakuha ng mabilis kaysa sa mabagal. Umatras si Cher sa pagsasabing ang malikhaing proseso ay napakahirap. Ang nararamdaman ng doktor sa T ay sinusulat at kinukutya siya sa pamamagitan ng pagtatanong kung ano ang nobelang ginagawa niya. Si Ted ay casual na nagsisinungaling at nanghihiram ng mga itlog ni Angela. Sa sorpresa ni Sherry, nakita na niya ang kanyang trabaho sa hapagkainan. Tinalakay nila ang mga hakbang na kanilang gagawin upang maiwasan ang mga paksang maaaring makapukaw ng panliligalig at kahalayan sa kanilang mga mag-aaral. Ayon sa gusto ng mga akademiko doon, nais nila ang kanilang mga mag-aaral na maging komportable. Si Ted, sa kabilang banda, ay tahasang iginiit na kailangan nilang lumayo sa panunupil at censorship. Siya pagkatapos ay nagpapatuloy sa pagdura ng ilang mga bawal na salita, na ginagawa ang iba pang mga bisita awkwardly tahimik hanggang sa dumating ang dessert. Mamaya, pinamunuan ni Swanson ang party kasama si Sheria na natatawa sa kanyang katapangan. Nagsalita ang asawa, nagpatuloy si Ted sa pagbabasa ng Angeles 911 at nagpapakasawa siya sa mga pahina. Nabubuhay sa isip niya ang isang babae sa isang alleyway habang naghihintay ng isang tao na yumuko sa kanya at magkaroon ng kanilang paraan sa kanya. Si Ted ay nag-ambala nang tawagin siya ni Sherry sa PED. Sa umaga, si Ted ay nananatiling ganap na natupok ng Angeles 911 at hindi niya pinapansin ang pagre-recite niya ng kanyang estudyante. Nang matapos ang klase ni Ted, sinalubong siya ni Angela na nag-aabot sa kanya ng isa pang set ng mga kabanata. Malugod niyang tinatanggap ang mga ito, ngunit apologetically sinabi niya na baka kunin niya ng ilang oras upang suriin ito sa bahay.
Si Ted ay nagbasa ng isang pahina ng kanyang nobela ngunit huminto nang siya ay nagsisimulang magkaugnay sa nakasulat doon. Tinawagan niya si Angela sa telepono at sinabi sa kanya na magkikita sila bukas. Simula noon, humingi ng tulong si Sherry sa kanya. Tinulungan niya siya sa isang bagay. Tinatanong ni Sherry kung sino ang tinatawag niya at nagsisinungaling siya na iyon nga si Magda. Sa isang tag-ulan sa campus, si Ted ay nakipagkita kay Angela at sa kanyang ina na si Argo, at sa kanyang stepfather na si Mark. Nalaman nila kung paano ang kanilang anak na babae ay ginagawa sa paaralan. Ipinapahayag niya na siya ay may talento. Sa huli, nakilala ni Ted si Angela ng maayos. Habang naglalakad sina Ted at Angela sa campus, ibinahagi niya na ang kanyang ama ay nagdusa mula sa emphysema at siya ay nagalit. Pagkatapos, binigyang kahulugan ni Ted ito bilang isang resulta ng buhay na hindi patas sa kanya. Sinabi niya na ito ay isang perpektong normal na tugon sa kanyang sitwasyon sa bahay. Patuloy ni Ted ubusin ng parami ng parami ang mga salita ni Angela, at nagsisimula siyang makita siya bilang ang mga tauhan ng kwento, kasama ang kanilang mga emosyonal na yugto. Pinupunasan niya siya ng luha at hinahaplos ang kanyang katawan habang sila ay nagla-lock ng lips. Nagsimulang gumapang ang mga kamay niya sa ilalim ng kanyang pantalon. Naisip ang i-dial ang kanyang numero ngunit sa narinig niya ang boses ng isa pang lalaki tinapos ang tawag. Kinaumagahan, sinalubong siya ni Angela sa hagdan ng campus. Binanggit niya na ang kabanata ay maaaring makaramdam siya ng hindi komportable dahil sa kawalan nito. Si Ted naman ay nanunuya, na nagsasabing siya ay isang propesor ng literatura, kaya't ang mga ganoong bagay ay hindi nakakaabala sa kanya. Sa pagkakataong ito, hindi makapagbigay si Angela ng bagong script dahil sa isang pagkabigo sa hard drive, ngunit hiniling niya kay Ted na sumakay sa Burlington para makabili siya ng bagong computer. Nag-alinlangan siya noong una ngunit nag-alok na iDrive siya kinabukasan. Dumating ang sumunod na araw, at tinanong ni Ted si Angela tungkol sa kanyang mga plano habang dinadala siya sa isang computer shop. Sinabi niya na gusto niyang gumawa ng makabuluhang malikhaing pagsulat, at nginitian siya ni Ted, malinaw na nalulugod sa kanyang desisyon. Pagkatapos bumili ng computer, hinatid niya ito pauwi. Doon, hiniling sa kanya ni Angela na tulungan siyang iset up ang PC sa kanyang silid. Habang nag-aayos siya ng mga bagay-bagay, tinitigan ni Ted ang kanyang pagkababae ngunit pilit na inaalis ang isip niya sa pamamagitan ng pagtatanong tungkol sa mga guhit sa dingding. Pagkatapos ay nagalit si Angela sa kanyang nakajam na printer, na pumipigil sa kanya na bigyan si Ted ng bagong kopya ng kanyang trabaho. Tiniyak niya sa kanya na ayos lang, ngunit habang naghahanda siyang umalis, hindi niya napigil ang aliwin ng kanyang estudyante. Ang isang bagay ay humahantong sa isa pa, at ang dalawa ay nagsimulang magkabit. Nagiging handy at masungit sila sa isa't isa, ngunit nang ang isang bal isang Angela ay sumandal para sa isa pang halik, umatras si Ted.
Natural, nawawalan sila ng mood na magpatuloy, kaya bumalik na lang si Angela sa pagprint ng kanyang mga chapters ngayong gumagana na muli ang kanyang printer. Nang matanggap ni Ted ang kabanata, sinabi niya sa kanya na dapat nilang ilihim ang nangyari sa pagitan nila. Sumang-ayon si Angela, at umalis siya sa kanyang silid na may pakiramdam ng pagkakasala sa kanya. Paglabas ng apartment, naabutan ni Ted ang isa sa kanyang mga estudyante na pupunta sa kanyang silid, na nag-iiwan sa batang babae na curious habang sila ay naghihiwalay ng landas. Tahimik na pumasok si Ted sa kanyang bahay at nakita si Sherry na nagpapasya kung ano ang kakainin para sa hapunan. Sinabi niya sa kanya na nasira ang pakiramdam ng kanyang ngipin, kaya pinaghandaan siya ng kanyang asawa ng magaan na pagkain para nguyain niya. Gayunpaman, habang nagbibitak si Sherry ng isang itlog, lumilipat ang isip ni Ted sa nobela ni Angela. Dinala siya ng kanyang dapat na resolusyon sa isang eksena kung saan ipinagpatuloy nila ni Angela ang kanilang laro sa hormone tulad ng mga karakter sa kanyang malaswang nobela. Sa kanyang pag-aaral, ibinaba ni Ted ang mga pahina at napahawak sa kanyang dibdib, ang pagkakasala ay bumabalot sa kanya. Sa kanyang klase, pinapuna ni Angela ang kanyang kaklase dahil sa kanyang hindi maayos na trabaho habang si Ted ay nakikinig sa kanyang mga mag-aaral na nagrereklamo tungkol sa kung paano sila patuloy na pinapuna ni Angela kapag hindi niya inilipat ang kanyang trabaho para hatulan nila. Natapos ang kanilang pagtatalo nang dismiss na ang klase, at naiwan sina Ted at Angela sa silid. Pagkatapos ay humingi siya ng paumanhin para sa kanyang pag-uugali at sinabi na siya ay asar dahil hindi tumawag si Ted tungkol sa kanyang pinakabagong kabanata. Humingi ng paumanhin si Ted, at tinanggap ito ni Angela, para lamang imungkahi na suriin siya ng kanyang publisher. Nangako siya na pag-iisipan niya ito, na nagpangiti kay Angela. Para sa susunod na pagpupulong, ipinakita ni Angela ang kanyang nobela, Mga Itlog, at pinahirapan siya ng kanyang mga kaklase sa kaliwa't kanan ng mga batikos. Sa gitna ng lahat ng ito, sinubukan ni Ted na gumawa ng positibong komento, na sinasabing orihinal ito, ngunit pagkatapos na makita ang talunan niyang mga mata, sinabi niya sa buong klase na sa mga piraso ng literatura na kanilang ipinakita, ang kay Angela ang pinakamaganda. With that, naglakad na siya palayo, tinapos ang klase. Pagkatapos ay tinawag niya ang kanyang editor sa New York City at nagtakda ng isang pulong pagkatapos ng Thanksgiving. Sa panahon ng bakasyon, binibisita sila ng anak ni Ted at Sherry na si Ruby Swinson upang magdiwang. Pinag-uusapan nila ang tungkol sa kanyang patuloy na pag-aaral, ngunit ang pag-uusap ay naging malungkot nang magsimulang sumabak si Ruby sa kasaysayan ng kanilang pamilya na may sakit sa isip. Napagpasyahan niya na ang kanyang lolo ay nagdusa mula dito at pinatay ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagsunog sa sarili. Nagalit si Ted, kaya inilipat ni Sherry ang paksa sa ibang bagay. Pagkatapos ay naglakbay si Ted sa New York upang makilala ang kanyang editor, si Len, na sabik na naghihintay sa kanya at sa kanyang pangalawang nobela. Iniiwasan ni Ted ang paksa at inilipat ito sa trabaho ni Angela. Tinanong ng kanyang publisher kung kasama ba niya si Angela, ngunit itinanggi niya ito. Iminungkahi ni Len na gumawa siya ng memoir kung wala siyang nobela.
Nang matalo, umuwi si Ted kay Sherry sa sopa na naghihintay sa kanya. Sinabi niya na ang isang estudyante ay tumawag sa kanilang tahanan at humihingi ng kanyang nobela. Nang magkita muli sina Angela at Ted, nagalit siya dahil hindi siya nakatanggap ng anumang feedback mula sa kanyang nobela. Nagsisinungaling si Ted, tinitiyak sa kanya na ibinigay niya ito sa kanyang editor, ngunit pinipilit siya nitong sabihin ang totoo. Inamin niya ang nangyari, ngunit ipinangako niya sa kanya na bata pa ito at magkakaroon siya ng pagkakataon. Nagagalit ito kay Angela, at nagsimula siyang maghulog ng ilang F-bomb, na ikinagalit naman ni Ted. Ipinagpapatuloy niya ang tungkol sa kung gaano niya ginawa ang kanyang paraan para sa kanya, kung paano niya kailangang tiisin ang pagtrato sa kanya ng kanyang editor na parang crap at paggawa sa kanya na magsulat ng isang memoir kapag siya ay isang novelista para lang subukang maipasok ang kanyang paa sa pinto. Walang simpatiya si Angela para kay Ted at ipinaalala nito sa kanya na lagi siyang magkakaroon ng oras para magsulat kasama ang kanyang malaki at mataba na panunungkulan habang wala siyang oras kung magtatrabaho siya sa ilang masasamang tindahan, na magiging pinakamagandang senaryo para sa kanya. Hindi siya makapaniwala na hindi lumaban ng husto si Ted para sa kanya. Nang magsimulang hindi makapaniwala si Ted sa mga sinasabi niya, inamin ni Angela na hinayaan lang niya itong sirain siya para maipakilala siya sa mga taong makakatulong sa kanya sa kanyang karera sa pagsusulat. Nadudurog ang puso ni Ted nang ipakita sa kanya ni Angela ang kanyang tunay na kulay, na iniwan siya sa kompletong katahimikan. Nagising si Ted isang umaga at humingi ng kaliwan sa kanyang asawa bago magmaneho papunta sa trabaho. Habang nasa daan, nakatanggap siya ng tawag mula kay Dr. Benham na nagsasabi sa kanya na magulat kaagad sa kanyang opisina. Kapag nandoon na siya, naglalagay si Dr. Benham ng tape recorder sa kanyang mesa, at sa kanyang takot, narinig ni Ted ang pakikipag-usap niya kay Angela, partikular na ang bahagi tungkol sa kanilang pagtulog ng magkasama. Sinusubukan niyang ipagtanggol ang sarili, ngunit pinayuhan siya ni Dr. Benham na magbitiw dahil ang kaso ay nasa ilalim ng sexual harassment. Gayunpaman, kung pipiliin niyang humarap sa isang komite na binubuo ng mga guro ng unibersidad, dapat niyang kumbinsihin sila laban sa isang maliit na piraso ng matibay na ebidensya. Lumayo si Ted mula sa kanyang opisina, nalulula sa sitwasyong sasapit sa kanya. Sa bahay, tinitingnan niya ang kanyang asawa, si Sherry, bago niyaya itong makipag-date. Naliligo siya, at biglang sumama sa kanya si Ted. Naghahanda ang dalawa para sa isang romantikong hapunan bago ang araw ng paghuhukom. Sa hapunan, sa wakas ay inamin niya ang panloloko sa kanya, at nagudyok ito ng kaguluhan na nagtutulak sa ilan sa mga customer. Tumanggi si Sherry na patawarin si Ted at inaprobahan ang kasong harassment na isinampa laban sa kanya. Nagising siyang mag-isa sa sopa at nakahanap ng sulat mula kay Sherry na nagsasabing titira siya sa isang kaibigan. Nanghihinayang, ginugugol niya ang taglamig na iyon ng mag-isa, na nagmumuni-muni sa kanyang mga aksyon. Sa araw ng kanyang faculty hearing, nakita ni Ted ang kanyang asawa pagdating niya sa campus. Gayunpaman, lumayo si Sherry, iniwan si Ted na mag-isa upang harapin ang kanyang kabayaran.
Ang pagdinig ng faculty ay pinamumunuan ni Dr. Benham, kasama ang kanyang mga kasamahan. Sa tapat ni Ted ay si Angela, kasama ang kanyang mga magulang. One-sided ang pagdinig dahil lahat ng ebidensya ay nagpapatunay sa pagkakasala ni Ted. Ang huling suntok ay tumama sa kanya ng husto habang ang hurado ay nakikiramay sa apela ni Angela. Sa wakas ay nakita ni Ted na siya ay minamanipula at pinaglaruan ng estudyanteng patuloy niyang pinagnanasaan. Sa isang ironic turn of events, ang kanyang libro ay ilalathala ni Len, na una ay tinanggihan ito. Naglalakad upang harapin ang hurado sa kanyang huling pagtatanggol, humihingi ng paumanhin si Ted sa lahat ng kanyang nagawa at tinanggap na ang nanalo sa kanilang kaso ay napagdesisyonan na sa simula pa lang. Naglalakad si Ted sa manyebe na campus, tinatanggap ang kanyang pagkatalo. Bumisita siya sa kanyang silid-aralan at tinitigan ito ng matagal sa huling pagkakataon. Makalipas ang 15 buwan, si Ted ay nasa isang kafe na nagsusulat ng isang salaysay tungkol sa kanyang buhay at kung paano nawala ang lahat. Out of nowhere, may babaeng umupo sa harap niya, at binabasa niya ang nobela ni Angela, Eggs. Tinanong siya ni Ted kung paano ito.